Nanay ka ba na nasa bahay lang at gustong kumita?
Marami sa mga nanay ang nag-aantay na lang na binibigyan ng pera sa asawa para sa pangangailangan ng pamilya o gastusin sa bahay. May pagkakataon pa na sinusumbatan ng asawa kung saan napunta yung binigay niyang pera. At yun pa ang dahilan ng pag-away-away ng mag-asawa. Kaya naman, tapusin mo ang video na ito, baka makatulong na katulad mong isang nanay na dumaranas din ng ganitong sitwasyon. Hi! Ako nga pala si Maricel, isang entrepreneur na nag-o-online selling at ginagawa ang negosyo kahit walang puhunan. At ngayon, ginagawa or patuloy na ginagawa ang negosyo kahit nasa bahay lang. Pero bago yan, may ikukwento muna ako sa inyo. Nung nag-aaral ako ng high school, meron akong isang kaibigan na ang pangalan niya ay Juan. Langgay ang tawagan namin sa isa't isa. Mula first year hanggang fourth year, magkaklase kami. To make the story short, nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan na hindi ko alam kung ano ang dahilan. Nagulat na lang ako na iba na yung sinasamahan niyang mga kaklase namin. Lumipas ang mga taon, graduate na kami or nagtapos na kami ng high school. Nung graduate na kami, tapos nag-college na siya, nag-enroll siya sa ibang school. Tapos, hindi na namin talaga napag-usapan kung ano yung problema. Kaya noon, hindi na namin nasolusyonan. Lumipas nga ang mga taon na nalaman ko na nag-apply siya or nagtrabaho doon sa kumpanya kung saan doon din nagtatrabaho ang mga kapatid ko. Na siyang dahilan na nagkaroon kami ulit ng komunikasyon at closeness sa isa't isa. At mula noon, nagkaroon na kami ng patuloy na pag-uusap or komunikasyon sa isa't isa. At naging may bahay pa siya ng kuya ko. At nung sila'y nagkaanak na, tumigil siya sa pagtatrabaho at nagtayo ng maliit ng tindahan. At doon sa pagtatayo niya ng tindahan na yon, nagkaroon sila ng anak, nag-aral, natutustusan niya yung mga pangangailangan sa mga anak niya at sa bahay nila na hindi na humihingi doon sa kuya ko or sa asawa niya. At mula noon, unti-unti nilang napalago yung maliit nilang tindahan. At nakapagpatayo na rin sila ng sariling bahay. At sa kasalukuyan, kahit nasa bahay lang siya, ay patuloy na kumikita. Nadagdagan pa ito ng online business na partner ko na rin sa negosyo. At ang natutunan natin sa kwento ng kaibigan kong si Juan ay kahit nanay siya, no, na nasa bahay, ay pwede palang kumita. Kahit nanay ka lang na nasa bahay at gustong kumita, May tips ako sa'yo. Una, maghanap ka ng taong magtiwala sa'yo. At doon, kapag may taong nagtiwala sa'yo at na-build ang relasyon, at nananatili ang tiwala sa isa't isa, yung problema, siya ay maaring malalapitan at tutulong sa'yo. Pangalawang tips, magkaroon ng tiwala sa sarili. Kapag may tiwala ka sa sarili mo, anumang mga negosyo ang naisip mong gawin, ay magagawan mo ito ng paraan. Kahit na nasa bahay ka lang at nag-aalaga ng mga chikiting mo or ng mga anak mo, nagagawa mo pa rin ang gusto mo dahil may tiwala ka sa sarili mo. Pangatlong tips, maghanap ng mga supplier na may produkto na pwedeng ibenta online. Dito, kahit nasa bahay ka, ay pwede kang kumita. Dahil marami ngayong mga supplier na kahit wala kang puhunan, ay pwede kang magbenta. At doon, nakapagsimula ka pa ng iyong negosyo at nakatulong ka pa sa iyong asawa at masaya kayong nagsusuportahan sa isa't isa. Dahil naniniwala ako na kung kinaya ng kaibigan ko, kaya mo rin. Kaya tanggalin mo na yung nanay lang ako. Nakakapagod dahil nasa bahay lang ako. Kaya naman ikaw, nanay, kung interesado ka, mag-join ka sa aming grupo na nagtutulungan sa isa't isa. Naguguluhan at hindi alam kung saan kukuha ng lakas sa kinakaharap mong problema? Stress dahil kulang sa pang-budget, sa gastusin sa pangangailangan araw-araw? Bumangon ka. Sabi nga ng commercial, para kanino ka bumabangon? Bumabangon ka ba para sa kape na lang? Or dahil kapiling mo ang iyong pamilya? Gawin mong inspirasyon ang iyong pamilya. Isipin man nating mahirap, magtiwala ka lang sa Diyos at manalangin. Patuloy mo lang gawin ang iyong ginagawa. Darating din ang panahon na masolusyonan ang iyong problema. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo naman sa mga nanay na kaibigan mo para sila ay matulungan din. Siya nga pala, may page ako, Tindahan ni Mase and MB Property Philippines, na kung saan nag-o-offer ng mga produkto na pwede mong ibenta online, na kahit wala kang puhunan, ay pwede kang kumita. Mag-follow at mag-like ka sa video or sa FB page na ito para updated ka, para lalo pa kitang matulungan. Dahil nakita mo na ang opportunity na ito, magsimula ka na. Gawin mo ito ng buong puso at magtiwala sa Diyos. Bye-bye!